Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ipapahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pa maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po ang lahat ay nais lang po promote sa inyo mga ka-Jansky para po sa mga gusto ng mga pampaswerte sa inyong mga negosyo, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, o kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, meron po tayong pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. So kung feeling nyo po mga ka-Jansky, kayo po ay kinakapitan ng mga kamalasan na yan, kung meron po kayong mga bagong ideya o mga plano, pero kayo po ay nauunahan ng negatibo, na kayo po ay nawawalan ng gana agad. So hindi po kayo nagiging produktibo. So maaari pong kayo po ay maraming mga negative energy sa inyong mga katawan. Hindi po maiiwasan yan dahil everyday tayo umalis sa ating pamamahay at yung mga negative energy ng ibang tao ay pwede pong malipat sa atin. So pwede po tayong gumawa ng cleansing ritual na ito po ay makakatulong para matanggal po yung mga negative energy na yan. So gamit lamang po yung ating asin at kalamansi mga ka-Jansky. So gawin nyo lamang po ito, okay, bago po kayo matulog. So wala pong problema kung ito po ay umaga or sa gabi po kayo matutulog. So kailangan talagang malakas po ang inyong paniniwala dito. So dito po sa ating kalamansi ay kahit half lamang po, hiwain nyo lamang po ito, okay? So itong isang half ng kalamansi ay pwedeng-pwede nyo na po itong gamitin. So dito po sa ating hiniwang kalamansi ay lagyan nyo lamang po ito ng asin, alright? So kapag nilagyan nyo na po ito, okay, binudburan nyo na po ito ng asin, so sa isang baso may tubig, dito nyo po ilagay yung ating hiniwang kalamansi na nilagyan po natin ng asin. Then pagkatapos ay nilagay nyo na po dito sa ating baso may tubig, ito po ay ating, pwede po natin itong ritualan kahit sa ating mga sarili, alright? Kasi sinasabi ko pong kailangan malakas po ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So, kailangan para ma-activate, pwede po natin itong dasalan. So kung kayo po ay Katoliko, isang Ama Namin at isang Sumasampalataya Ako. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon or hindi nyo po kabisado ito, ay wala pong problema. Pwede po kahit mga personal na dasal. Then sabitin niyo po ang inyong mga intensyon, kung ano po ang inyong mga kahilingan mga ka-Jansky. So huwag niyo pong limitahan ang inyong mga sarili. Especially po kung alam niyo po deserve niyo po ang bagay na inyong hinihiling kay universe. And then pagkatapos, sabitin niyo po na sa pamamagitan po ng prosesong ito, ano man po yung mga negative energy na kumakapit sa inyo mga kamalasan na yan, ay ito po ay matanggal at maalis po. Okay na ito po ay ma-absorb sa pamamagitan po ng asin at ng kalamansing ito.
Maitaboy niya ang mga kamalasan. And then pagkatapos mga Kashansky, ilagay niyo lamang po ito sa ilalim ng inyong mga higaan habang kayo po ay matutulog. Alright? Ito po ay makakatulong para ma-cleanse po or kung ano man po yung mga negative energy na yan na nanahan po sa inyong mga paligid, especially po sa mga nakakapit po sa inyong katawan. And then kapag kayo po ay gumising na, okay, at pwede nyo na po itong itapon, pwede nyo pong i-dispose itong ating ginawang mga sangkap sa ritual. Pwede nyo po itong ilagay sa isang plastic. Yung ating tubig, pwede nyo po itong itapon sa ating lababo or pwede nyo po itong i-flush doon sa ating mga inidoro. At yung ating naman pong kalamansi, pwede nyo po itong itapon sa labas po, okay, sa basurahan ng inyong pamamahay. So ito po ay makakatulong. Pwede nyo po itong gawin every time na feeling nyo po mabigat po ang inyong pakiramdam. So kung kinakailangan nyo po itong gawin, so pwede nyo po itong gawin anytime bago po kayo matulog mga Kashansky. Hanggang sa unti-unti nyo pong ma-feel ang kagaanan ng inyong mga pakiramdam o ng inyong paligid. So ito po ay napakasimpleng ritual, ito po ay napakamabisa at ito po ay subok na po ng iilan. Susubukan nyo po ito agad mga Kashansky. Magugulat po kayo sa unti-unti pong marami pong mga oportunidad ang magbubukas sa inyo o kakatok sa inyong mga pintuan na kung dati po ay talagang kabigat po ng pakiramdam na tila puro na lang po kamalasan at kung meron po kayong mga ideya ay lagi po kayong nauunahan ng takot o negatibo. So kapag ginawa niyo po ito mga Kajansky, unti-unti po kayong maging magkakaroon ng positibo at bigla na lang po kayong makapag-isip ng mga bagong ideya na kung saan ito po ay makakatulong sa atin. Halimbawa po sa inyong mga negosyo, okay? Mga bagong plano. At kung dati po ay yung kaibigat po ng daloy ng pera sa inyo, so magkakaroon po ng mga windfall o mga swerteng hindi po natin inaasahan na darating po sa atin o maraming blessings. Dahil hindi din po natin alam na meron po mga evil eye na yan o mga inggit sa paligid na nakikita po nilang halimbawa meron po kayong mga negosyo na uungusan niyo po sila. So meron po kayong mga potensyal na kayo po ay aangat. So ayaw na ayaw po nilang mangyari yan. So ang ginagawa po nila, so yung mga evil eye na yan o mga inggit mga Kajansky. So gawin niyo po ito agad para ito po ay makakatulong. So trust the process, okay? So yun lamang po mga Kajansky, at kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba.